Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa Mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, nililiwanagan ng iyong maasahang ilaw ang mga naliligaw na iyong pinababalik sa daan para ikaw ay matagpuan. Ang mga kabilang sa nananalig sa iyong anak ay pagkalooban mong makapagwaksi sa tanang salungat sa ngalang Kristiyanong sa iyo'y tinanggap, upang ito ay talagang mapangatawan ng ganap sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Pagbasa mula sa aklat ng Exodo. Noong mga araw na iyon, ang Ehipto'y nagkaroon ng ibang hari na walang anumang alam tungkol kay Jose. Sinabi niya sa kaniyang mga kababayan, "Nanganganib tayo sa mga Israelita. Sila'y patuloy na dumarami at lumalakas, lumalakas kaysa sa atin. Kailangan gumawa tayo ng paraan para mapigilan ang kanilang pagdami. Baka tayo salakayin ng ating mga kaaway at umanib pa sila sa mga ito at pagkatapos ay umalis sa ating lupain." Kaya't naglagay sila ng mababagsik na tagapangasiwa upang pahirapan ang mga Israelita. Ipinagawa ng Faraon ang mga ito, ang mga lungsod ng Pitom at Rameses, lungsod na tinanggalan ng mga pagkain at kagamitan. Ngunit habang sinisikil, lalo naman dumarami at lumalaganap ang mga Israelita, kaya't sila'y kinapopuotan at kinatatakutan ng mga Ehipsyo. Dahil dito, ang mga Israelita'y Lalong sinikil at pinahirapan sa paggawa ng tisa at ng iba't ibang magagamit na gawaing pangbukid. Iniutos naman ng Faraon sa mga Ehipsyo na itapon sa ilog Nilo ang lahat ng lalaking isisilang ng mga Hebrea at bayaan lamang na mabuhay ang mga babae. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Sa pangalan ng Maykapal, tayo ay tinutulungan.
Sa pangalan ng Maykapal, tayo ay tinutulungan.
Ano kaya't di pumanig sa atin ang Panginoon? O Israel, ano kaya ang sagot sa gayong tanong? Kung ang Panginoong Diyos sa amin ay di pumanig, noong kami salakayin ng mga kaaway na malulupit, maaring kami roon ay nilamon na ang buhay sa silakbo ng damdamin at matinding kagalitan.
Sa pangalan ng Maykapal, tayo ay tinutulungan.
Maari kami nooy natangay na niyong agos, naanod sa karagatan, tuloy-tuloy na nalunod. Sa lakas ng agos nooy nalunod na kaming lubos. Tayo ay magpasalamat, ang poon ay papurihan, pagka tayo iniligtas sa malulupit na kaaway.
Sa pangalan ng Maykapal, tayo ay tinutulungan.
Ang katulad nito'y ibong sa bitag ay nakakatakas. Lubos tayong nakalaya, ng bitag ay mawasak. Tulong nating kailangan ay sa poon nagmumula, pagkat itong lupa, langit, tanging siya ang lumikha.
Sa pangalan ng Maykapal, tayo ay tinutulungan.
Magsitayo po ang lahat. Aleluya, aleluya, mapalad ang inuusig sa gawang puspos ng bait, pagkat may makakamting langit. Aleluya, aleluya.
Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostol, "Huwag ninyong isipin na parito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa. Naparito ako upang magdala ng tabak, hindi kapayapaan. Sapagkat naparito ako upang papaglabanin ang anak na lalaki at ang kanyang ama, ang anak na babae at ang kanyang ina, ang manugang na babae at ang kanyang biyanang babae, at ang kaaway ng isang tao'y ang kanya rin kasambahay. Ang umiibig sa ama o sa ina ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o babae Nang higit sa akin na hindi karapat-dapat sa akin. Ang hindi nagpapasan ng kanyang krus at sumunod sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang nag-iingat ng kanyang buhay ay siyang mawawalan nito, at ang nawawala ng kanyang buhay ay dahil sa akin ay magkakamit nito. Ang tumatanggap sa inyo ay tumatanggap sa akin, at ang tumatanggap sa akin ay tumatanggap sa nagsugo sa akin. Ang tumatanggap sa isang propeta dahil sa siya'y propeta ay tatanggap ng gantimpala ukol sa propeta. At ang tumatanggap ng isang taong matuwid dahil sa siya'y matuwid ay tatanggap ng gantimpalang naukol sa taong matuwid. At sino mang magbigay ng kahit isang basong tubig na malamig sa isa, sa maliit na ito, dahil sa ito'y alagad ko, tinitiyak ko sa inyong tatanggap siya ng gantimpala. Matapos ang tagubilin ng 12 alagad, umalis si Jesus pang magturo at mangaral sa mga bayang malapit doon. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Mahirap ang magpasan ng krus, pero higit na mahirap, masakit ang ipako sa krus. Mga kapatid, napakinggan natin sa ating ebanghelyo na ang sumunod sa Kanya ay tumahak sa Kanyang landas na walang iba kundi ang Via Crucis. Ang pagsunod ng isang Kristiyano sa ating mahal na Panginoon ay siya ring landas na dapat tahakin, ang Via Crucis, ang landas ng krus. Pero higit na nililiwanag ito ng ating mahal na Panginoon sa bahagi ng ating ebanghelyo na mayroong ang krus ay nangangahulugan ng iba't iba at maraming bagay sa ating buhay.
At ang pagdapasan natin ng krus, una-una ito ay hindi naghahatid sa atin ng kapayapaan. Kung tayo ay mananatili at yayakapin ang krus, tiyak na magkakaroon tayo ng katunggali tulad ng pagtutunggali ng magulang sa kanyang anak, anak sa magulang. Yan ang binibigay na halimbawa ng ating mahal na Panginoon. Ang kaaway ng isang tao ay ang kanya mismo rin kasambahay. Dahil ang hinihingi ng pagsunod sa ating Panginoon ay higit na pagmamahal kaysa ating magulang, sa ating kapatid, sa ating kaibigan. Ang hinihingi ay higit, una at higit sa lahat. Nangangahulugan na ito ay ang pagsunod, ang krus natin, ang Via Crucis natin, ay pagsunod sa kalooban. Kung si Kristo ay sinunod at inakap ang kalooban ng kanyang Ama, tayo rin na tatahak ng Via Crucis natin bilang pagsunod kay Kristo ay walang iba tayong dapat na higit na pahalagahan kundi ang pagmamahal, paglilingkod at pagsunod sa kalooban ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. At sa pagtupad natin at pagdadala ng krus na ito, tiyak na mayroong tatalikdan, mayroong masasaktan, mayroong pagtutunggali. Kaya nga't yan ang mabigat na krus na ating dalahin na ibigay higit at una sa lahat ang prioridad natin sa pagtupad sa kalooban ng Diyos kaysa kalooban ninuman, maging ng mga magulang, ng kapatid o kaibigan. Una at higit sa lahat ay ang kalooban ng ating Diyos. Yan ang krus, yan ang landas ng ating mahal na Panginoon. Ang Via Crucis ng ating Panginoon ay ang pagsunod sa kalooban ng Ama. At ang ating Via Crucis ay siyang pagsunod natin sa halimbawa ng ating Panginoong Kristo.
Kapuri-puri ka, Diyos Amang lumikha sa iyong kagandahang loob, narito ang aming may alay. Ang tinapay na ito na galing sa lupa, pinagpaguran ng tao, maging tinapay na nagbibigay buhay.
Kapuri-puri ka Poong Maykapal ngayon at kailanman.
Kapuri-puri ka, Diyos Amang lumikha sa iyong kagandahang loob, narito ang aming may alay. Ang alak na ito na galing sa katas ng ubas, pinagpaguran ng tao, pamag-iinumin, nagbibigay ng iyong espiritu.
Kapuri-puri ka Poong Maykapal ngayon at kailanman.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating handog ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghain sa iyong mga kamay, sa kapurihan at karangalan sa ating kapakinabangan sa buong sambayanang banal.
Ama naming lumikha, tunghayan mo ang mga alay ng iyong sumasamong sambayanan at tanggapin mo ang mga ito para maragdagan ang iyong kabanalan sa mga nananalig na tunay sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon, itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya'y pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ang salitang katuwang mo at kapiling noong lahat ng umiiral ay iyong likhain. Siya ay sinugo mo para kami sa gipit palayain. Kaya't siya'y kinalinga ng mahal na Birhen na naging kanyang inang totoo sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Inako niyang sundin ang loob mo at kamtin ang sambayanang banal para sa iyo. Pinagtiis siya niyang iunat sa krus ang kanyang mga kamay upang magwakas ang kamatayan at mahayag ang pagkabuhay. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Banal ka Poong Maykapal, banal ang iyong pangalan, banal ang iyong kaharian, langit lupa'y nagpupugay sa iyong kadakilaan.
Dinadakila ng lahat ng nakaritong anak, na siyang nagtulak sa sa pilay ay nagpalakad at nakiramay sa lahat.
Ama naming banal, Ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Pagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa, ni Marcelino Antonio na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila ay muling mabuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaysa ng mahal na Birhen Maria, na Ina ng Diyos, ni San Jose at na kanyang banal na esposo, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan niya, kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sa tagubili na nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob.
Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang
Kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami ng mga sala para nang pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo.
Sapagkat sa iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman.
Panginoon Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. Bigayan tayo at maghangad ng kapayapaan sa isa't isa. Kasama katawan ni Kristo.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Narito ang ating Panginoong Kristo, ang Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayo na inaanyayahan sa kanyang banal na piging. Hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling ako.
Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming mga pinapagsalo mo sa piging na banal ay makatanggap nawa ng bungang karagdagan ng iyong pagliligtas na aming ipinagdiriwang sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Oratio Imperata. O Diyos, Amang mapagmahal, muli po kaming lumalapit sa panahong ito ng pagsubok. Nihiling namin ang inyong biyaya upang aming malampas ang lahat ang panganib na dulot ng COVID-19 na marami na ang naapektuhan at maraming buhay na rin ang nakuha. Ipinapanalangin namin na ang lahat ng may karamdaman na dulot ng virus na ito ay agaran na sanang gumaling at muling makabalik sa pagpupuri sa inyo. Ganoon na rin ang sidhi ng aming panalangin para sa mga taong naglilingkod at gumagampan para sa kapakanan ng iba. Pangmasog po ang karamdamang ito at mapigilan ang higit pang pagkalat at pananalanta nito. Papasalamat po kami sa bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Sa inyo po namin pinagkakatiwala ang lahat ng mga mahal namin.